Salamat gid ako kay Mayor Jerry kay ginhilway niya ang Dinagyang sa politika. Ang importante ang Dinagyang is ang debosyon naton kay Señor Santo Niño. Ang pagpasalamat sa mga grasya naton nga naagom. As our saint, importante diri oneness, unity. Madinagyang. And halin sa una, diri ako na bata, naging SK president ako, na-witness ko gid how Dinagyang evolved. So, whether or not may invitation, siguro kinahanglan gid si Cong. Jam Jam magsadsad, kinahanglan gid si Cong. Jam Jam magsuporta sa tribo, sa pumuluyo, kay because amo nang debosyon naton, and I believe ari ko subong nagaserbisyo because ang debosyon ko kay Senior Santo Niño. Ang pamangkot, sino gapamulitika sa Dinagyang? Kay ako ya, sang SK ako, nagkonsehal ako, bisan wala ko diri nagasuporta ako sa mga tribo. Bisan hindi ako congresswoman. How much more nga naging congresswoman ako. Nagasupport gid ako sa IDFI and personally nagahatag ko tuig-tuig sa mga tribo naton. And ang mga tribo, saksi sina. So kada Dinagyang, feeling na nila kahulat na sila sang suporta ni Cong. Jam Jam. So, hindi man kinahanglan na may executive order or what, but if they need, if they feel that there's a need for it, then they can do it because it's discretion ina iya sang aton nga local government unit o sang aton nga mayor. So as of now, do wala pa man invitation. Basi next week.